Hi guys! Tara, samahan niyo ako dito sa Puerto Princesa, Palawan. Ito ay isa sa pinakamagandang lugar na dinadayo ng mga turista. Ano nga bang makikita dito?
Hi guys! Tara, samahan niyo ako dito sa El Nido, Palawan. Gabi na pala kaming nakarating dito at magstay kami dito sa Astoria, Palawan. Kasama ko yung dalawa kong kapatid, isang pamangkin at ang anak kong makulit. Galing sa El Nido Airport, sinundo pala kami ng van ng taga Astoria Hotel. Dito sa lobby, nagtatanong kami ng info kung paano kami maka-check-in sa hotel. Nagtatanong din kami doon tungkol sa info ng restaurant, swimming pool at doon sa Summerland. Marami pala kaming bagahe na dala. Kaya sinundo kami ng golf car papunta dun sa hotel na pag-stayhan namin. Itong golf car, libre lang to. Package na to sa Astoria Hotel. Kaya kung pupunta kami ng swimming pool, restaurant, or di kaya dun sa Summerland, magre-request lang kami ng golf car. Sasabihin lang namin sa guard na magpapasundo kami. Ang ganda ng view dito kapag gabi kasi yung puno ng mangga, nilalagyan nila ng parang lantern. Ito na't nakarating na kami sa hotel na pag-stayhan namin. At sobrang saya namin dyan kasi minsan lang kami makapag-stay ng ganyang hotel. Ito pala yung itsura ng bed nila. Ang gandang tingnan. Bali lima kaming matutulog dyan. Itutour ko kayo ng kunti. Dito pala yung bolt. Dito yung importanteng gamit ilagay. At hinatid na nga ng taga-Astoria yung mga gamit namin. Sobrang tuwang-tuwa nga ng anak ko na makastay na siya ng hotel. Kasi first time niya makastay dito. Dito rin pala yung toilet nila. Nagustuhan ko yung sahig ng toilet. Kasi parang unique siya. Bato-bato lang. Parang simple lang. Pero maganda din naman tingnan. Dito naman tayo sa kitchen. Meron silang refrigerator at may maliit din na lutuan. Pwede ka magluto dito.
Chinek and walang padlock. Tingnan mo na. So, nak, naka-experience ka ng hotel na? Yung, yung hotel na to, nak, wala mang taas. <laughs> Parang bahay lang siya. Parang bahay. Wala. Yung bata, oh. Uy, yung bata. Naghiga na. Naghiga ng bata sa hotel. <laughs> Naghiga na. Ah, we gonna sleep there? Aha. Ganito pala mag-ayos ng hotel bed, nak. So, ganitohin natin yung bed natin para magmukhang hotel. Hi guys! Kakain kami sa restaurant ngayon. nine, mag nine thirty na. Gabi na kasi kaming dumating. At hanggang ten yung restaurant. So makakakain pa kami. May thirty minutes pa. So, papunta kami ng restaurant. Salamat! Ayan guys, ang gaganda ng kanilang mga mangga ba yan, manang? Mga mangga ba to? Mamung, pag mamunga yan, ang daming bunga yan. Paul na! Si Manang.
<laughs> Hmm. Hi guys. It's nine thirty at magbe-breakfast kami. Samahan niyo kami mag-breakfast dito sa Astoria.
Kinabukasan, dito kami nag-breakfast sa Astoria Restaurant.
Hi nak! Say hi! Kuya puti ni Manang. Oh. Ganito pala yung breakfast. So, ito yung food ng breakfast. Hi, bata!
Mga ten o'clock na kaming nakapag-breakfast dyan. Kasi parang brunch na yan, kasama na lunch. Dito pala sa Astoria Restaurant, breakfast buffet. Kapag lunch at saka dinner, buffet din. Kaya ang dami talagang pagpilian ng pagkain. Actually, sumakit nga yung tiyan namin dahil nasobraan sa pagkain. Ito pala yung pagkain nila sa breakfast. Sobrang dami talagang pagpipilian. Kaya sulit talaga pag dito ka makastay sa Astoria Hotel. Medyo may pagkamahal lang ang presyo dito. Pero sobrang dami pa rin ng tao. Nakikita ko nga yung mga worker dito. Parang maganda silang tingnan. Nagustuhan ko yung uniform. Parang gusto ko mag-apply dito. Pagdating naman sa dessert, maraming pagpipilian. Kaya sulit talaga pag dito ka makastay. Kung marami lang sanang pera, babalik at babalik ako dito.
Breakfast and breakfast. My breakfast.
So ito naman yung itsura ng dagat nila.
This is Palawan.
Maganda din yung buhangin, maputi.
Diyan kami kumakain ng breakfast and dinner.
Makikita mo dyan sa paligid na may tumatakbong golf car. So mag-o-order ka lang dyan kung may gusto kang pupuntahan. Dito pala yung swimming pool nila. Marami silang swimming pool.
Swimming pool.
Kaya mamimili ka na lang kung saan mo gustong maligo. So ito yung paligid dito sa Astoria. Naglalakad-lakad nga kami dyan. Nagtutour. Sa labas ng Astoria, meron ding bakery. Kung gusto mo magtipid, bibili ka na lang ng tinapay. Kasi medyo mura talaga kapag magtinapay ka sa breakfast kaysa doon sa Astoria Restaurant. Kaya ito, tinatry namin bumili ng tinapay. Yung pang second day namin, magtutour kami sa Puerto Princesa, Palawan.
Overlooking.
At ito yung view. Sumakay kami ng bangka kasi papunta kami sa Underground River. Yung pagtutour namin dito, sa Astoria lang din kami nagbabayad ng tour package. Medyo mura lang yung bayad kapag may makasabayan ka. Pero kapag kayo lang, medyo mahal kaya nag-aantay talaga kami na may makasabayan. Eto na nga't nakarating na kami sa isla. Meron kaming tour guide dyan. Gay pala siya, kaya medyo bebo magsalita. Alam mo naman yung mga gay, masayahin. Kapag sasakay ka pala ng bangka doon, may life jacket din na susuotin mo, kaya safe. Eto siya yung tour guide namin.
Papasuotin ka muna ng helmet. Maglalakad kami papunta doon sa underground. Dadaan kami sa gubat papunta doon. Sabi ng karamihan, maraming unggoy daw doon sa gubat na pagdaanan namin. Kaya doble ingat, huwag magdala ng pagkain while naglalakad. At ingat din daw sa paghawak ng cellphone kay mga agaw yung mga unggoy. Nagkataon sa araw na yon, wala yung mga unggoy kaya hindi ko sila nakikita. At eto na nga, at nakarating na kami sa aming destination. Nag-aantay na lang kami ng bangka na aming masakyan papunta doon sa underground river.
At eto na nga, dumating na yung bangka na sasakyan namin. At excited na kami sumakay dyan at makita yung underground river.
Dito pala sa Underground River Palawan, ito ay isa sa pinakasikat na tour destination dito sa Palawan. Maraming dumadayo dito, kahit mga taga-ibang bansa. Sobrang daming turistang pumupunta rito. Kahit dyan lang sa atin sa Pinas, kay pambihirang nature nga naman yung makikita mo dito. Kapag mag-tour ka pala dito, bibigyan kayo isa-isa ng headset at mapapakinggan nyo yung historya tungkol dito sa Underground River. Naka-English siya para maintindihan ng lahat. First time namin pala dito sa Underground River, kaya halo-halo yung emosyon. Nandun yung excitement, nandun yung kung ano kaya makikita namin doon sa loob. At medyo nakakatakot talaga siya kung first time mo kasi madilim doon sa loob. Yung flashlight lang yung mag-iilaw ng daanan doon. So eto na nga't papasok na tayo sa Underground River. Sobrang naglalakihan nga yung bato dito. Kaya kailangan talaga magsuot ng helmet kung pupunta ka dito para iwas disgrasya. Kasi baka naman tatama yung ulo mo dito sa bato or di kaya may malaglag na bato. Pero huwag kayong mag-alala kasi sobrang professional yung mga tour guide dito. Alam na nila yung mga pasikot-sikot, yung daanan <laughs> para hindi madisgrasya. Pero syempre yung disgrasya hindi natin alam, kaya doble ingat. Kaya ito, ganitong itsura yung makikita mo dito. Maraming history, maririnig mo sa headset. Iba-ibang tanawin ang makikita mo dito sa loob. Mapapakinggan mo sa headset ang history ng Underground River. At yung tour guide naman, ipa-flashlight niya kung nagsasalita na yung headset, kung ano yung pinag-uusapan tungkol sa pinag-uusapan ng history, ipa-flashlight din naman niya. Basta, iba't iba ang makikita mo dun sa loob. At sobrang dami palang paniki doon. Minsan nga naihian pa kami. Buti nga lang, meron kaming helmet, yung ihi ng paniki napunta doon sa helmet. Medyo natutuwa ako doon sa tour guide kasi maramdaman mo talaga yung pagka-hospitality nila. At magaling din siyang magpatawa. Talaga.
Talagang ginawa nila yung part ng trabaho nila. Inaral muna nila din yan bago sila nagiging tour guide. Maganda din magiging tour guide kasi <laughs> maraming magbibigay ng tip.
Pagkatapos namin mag-tour doon sa Underground River, eto't pauwi na kami, sumakay kami ulit ng bangka. Mga pagod na kami dyan. At dumaan pala kami sa restaurant, Filipino restaurant. Ito talaga yung pinaka-miss ko. Sobrang daming pagpipilian.
Sarap, sarap, sarap.
Kasama na pala to sa package yung pag-tour namin dito sa Puerto Princesa, Palawan.
Talong. Black
Tingnan nyo naman guys, ang daming pagpilian ng Filipino food.
Ah, black with sweet and sour kanin, pancit.
Talagang matitikman mo lahat. Buffet pala yan. Ayan. Sobrang dami kong nakain dyan. At ayan, meron pang kangkong.
Ah, may tokwa pala yung talong.
Talagang kuha ako ng kuha dyan sa kangkong.
Wow, sarap naman ito. Pakbet.
At yan yung pinaka-paborito ko, pakbet.
Yan.
Oh.
Mga turista.
Masarap na kainan.
At eto na, kakain na si Chrissy.
At meron din silang exotic food dito.
Kakauyan. Kakauyan restaurant daw to.
The food is so yummy here.
Food is so yummy. Kain na kayo. Lot of choices.
Malilito ka kung ano yung pipiliin mo.
Dessert. Maruya. Watermelon. So many people. Bye-bye, Astoria. Uwi na kami. Bye-bye. Uwi na kami. Na
Say bye-bye to Astoria.
Four nights at three days pala kami nagstay sa Astoria, Palawan.
Miss you.
Nakakabitin nga eh.
Bye.
Sana makabalik pa kami doon. Bye!